So ayun mga ka-idol, good morning sa inyong lahat. Ayan, may papakita lang ako, no. Ayan, ito po ay tinatawag na San Benito or Saint Benedict, no. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan, bawat basag niyan ay may mga pangontra yan. Malakas na pangontra mga ka-idol. Ayan, Saint Benedict. Ayan, kung nakikita niyo na. Ayan. May hawak siyang ano, krus. Ayan, may mga letra. Yung sa taas niyan, yung box niyan mga ka-idol, yan yung peace. No. Hindi ko na sasabihin kung ano mga basag. Pero ito mga ka-idol, mabisa to sa kulam, barang, usog at palipad hangin, no. <clears throat> Yan. Ito ay isang pantaboy sa mga entity na bad, no. Ayan. So sa gusto magkaroon ng ganito mga ka-idol, mag-comment lang kayo sa YouTube channel natin, no. Mag-like, like and share nyo lang mga ka-idol. At ibibigay natin to sa magsusupport sa atin, no. At mag-share ng video, no. Ayan. Ayan mga ka-idol. So ito naman mga ka-idol, ayan. Ito ay isang pangontra din. Ayan. Usog, barang, kulam. Tapos ito naman mga ka-idol, mutya yan. Pero yung mutya na yan mga ka-idol, yung nasa loob niyan mga ka-idol, ng bilog na yan, ay yan ay magpamilya yan mga ka-idol, no? Minsan nag-iiba-iba ang ano niyan sa loob, korte ng tao. Oh, kung nakikita nyo may bata, may babae. Oh, ayan. Ayan. Ayan pa. Hindi siya masasabing ipo-ipo siya mga kaidol, eh, no? Kakaibang mutya. Ayan. At meron din tayo dito mga kaidol yung ayan. Ito naman ay tinatawag na sinukuan. Ayan. Kung nakikita nyo may krus. May krus yan, no? Ayan, sinukuan po yan mga kaidol. Ito yung kahoy na sinukuan.
Ito naman tinatawag mga kaidol ay 10 elements. Sa gusto magkaroon ng ganito, PM nyo lang ako sa YouTube channel ko at like, subscribe, no. Bibigyan ko kayo nito mga kaidol. Ayan. So yun lang mga kaidol, no. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog for today. So naway patnubayan kayo ng mahal na Ama at gabayan. Please share and support, comment, and subscribe to my YouTube channel. Thank you.